Sa ipinatawag na press conference, iginiit ni Ombudsman Conchita Carpio-Morales na hindi siya nagpagamit sa Malacanang laban kay Chief Justice Renato Corona. Hindi rin daw siya gumaganti sa punong mahistrado. Nakatutok si Micaela Papa. Micaela?
Vicky, nanggagalaiting humarap sa media si Ombudsman Conchita Carpio-Morales. Ito ay matapos banggitin ni Chief Justice Renato Corona sa impeachment court na nagpapagamit daw ang ombudsman sa Malacanang.
He is lying. As I told the G M A News a while ago, my knee-jerk reaction is that he is a certified liar. There's this Spanish saying which goes, Piensa el ladrón que todos son de su mismo condición. A thief thinks, like others, that all of them, like him, are thieves.
Ganito ang sagot ni Ombudsman Conchita Carpio-Morales sa mga paratang ni Chief Justice Renato Corona. Sa pagkakataong ito raw pakiramdam niya, siniraan daw siya ng todo ni Corona sa harap ng impeachment court. Lalo na nang sabihin nito na nagpagamit daw siya sa Malacanang.
Hindi ako magpapagamit. Never ever. I hope he has a conscience. He asked me if I have a conscience. Yes, I have a conscience, clean conscience. I hope he has a conscience, and as clean as mine.
Ayon kay Morales, kaya raw niyang patunayan na authentic ang mga dokumentong isinumite niya sa impeachment court na nagsasabing meron siyang eighty-two dollar accounts. Mismong analyst daw ng A M L A C ang nag-certify sa mga dokumento. Nang tanungin kaugnay sa panawagan ni Corona na mag-resign ito kung mapatutunayan nga niya na mayroong twelve million dollar account ang punong mahistrado, sagot ni Morales.
I don't think, uh, he has proven me wrong, and so I'm not going to resign. On the other hand, have I proven myself in the right track? I was do doing what was expected of me. There was nothing personal.
Nang tanungin sakaling makonvict si Corona,
If he gets acquitted, that's the Senate, uh, decision. I, I don't know what I'm supposed to do. No, I'm not supposed to do anything. Mm. Are you not going to ask, arguing a contrary? Suppose he gets, gets convicted. What would you do? Are you going? Are you not going to ask me that? Amen.
umamin naman ng ombudsman na meron siyang isang dollar account na nakadeposito sa B P I. Inanyayahan pa niya ang publiko na i-check ito sa naturang bangko. Samantala, pinabulaanan ni Morales ang paratang na ginagantihan niya si Corona dahil sa di umano'y hindi pagbibigay raw ng mataas na retirement pay noong siya ay nasa Korte Suprema pa. Tradisyon na raw kasi sa mga magreretirong Supreme Court Justices na mabigyan ng one point five million peso na retirement benefits. Pero six hundred fifty thousand lang daw ang naibigay sa kanya. Pero hindi naman daw sumama ang loob niya kay Corona. Vicky, sa kabila ng ani mapanirang salita ng Chief Justice laban sa kanya, ani Ombudsman Morales, wala na raw siyang pinaplanong karagdagang aksyon laban sa punong maestrado. Aniya, ang Senado na lang daw at ang publiko ang siyang huhusga sa Chief Justice. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Micaela Papa.